Magandang araw, class! Muli ako si Mrs. A at nandito na naman ako upang ituro sa inyo ang ikapitong paksa para sa ikatlong quarter ng AP10, mga kontemporaryong issue. Ang ikapitong paksa ay pinamagatang Iba't Ibang Hakbang Tungo sa Pagtanggap at Paggalang sa Kasarian. Ang pinakamahalagang kasanayan sa pagkatutong nais maisakatuparan sa video lesson ito ay ang MELC number 4. Nakagagawa ng hakbang na nagsusulong ng pagtanggap at paggalang sa kasarian na nagtataguyod ng pagkakapantay-pantay ng tao bilang kasapi ng pamayanan. Mula dito'y inaasahang maisasakatuparan natin ang sumusunod na mga layunin. Una, natutukoy ang iba't ibang mga hakbang na nagsusulong ng pagtanggap at paggalang sa kasarian. Ikalawa, nasusuri ang epekto ng mga hakbang na nagsusulong ng pagtanggap at paggalang sa kasarian ng mga mamamayan sa lipunan. At ikatlo, nabibigyang halaga ang mga hakbang na nagsusulong ng pagtanggap at paggalang sa kasarian. Kaya naman, inaanyayahan ko ang lahat na maupo na ng maayos, ihinto ang anumang ginagawa, makinig ng mabuti, at ihanda na ang kwaderno at panulat para sa pagtatala ng mahahalagang konseptong ituturo ng video lesson ito. Handa na ba kayo? Simulan na natin ang pagtuklas sa iba't ibang hakbang tungo sa pagtanggap at paggalang sa kasarian. Gender equality. Nananatiling malaking issue at hamon ang pagkakapantay-pantay ayon sa kasarian. Sa Pilipinas, kahit malayo na ang narating ng kababaihan sa larangan ng politika, negosyo, media, akademya at iba pang larangan, nananatiling biktima pa rin sila ng diskriminasyon at karahasan. Ngunit hindi lamang sila ang nahaharap sa diskriminasyon at karahasan, maging ang mga kalalakihan rin ay biktima nito. Panghuli, ang tinawag ni Hillary Clinton na invisible minority ay ang mga LGBT. Ang kanilang mga kwento ay itinago, inilihim at marami sa kanila ang nanahimik dahil sa takot. Marami sa kanila ang nahaharap sa malaking hamon ng pagtanggap at pagkakapantay-pantay sa pamilya, paaralan, negosyo, lipunan at maging sa kasaysayan.
Kaya naman ang gender equality o pantay na karapatan at oportunidad sa lahat ng kasarian ay dapat isulong at paigtingin. Sapagkat kung hindi, magiging pantay ang turing sa bawat kasarian o kung ito ang magiging basehan ng pagkatao ng isang individual, ito ay maaaring magdulot ng hindi pantay na pagtrato. Ayon sa dating senador na si Loren Legarda, ang papel na ginagampanan ng mga babae sa ating lipunan ay patuloy na nagbabago. Matapos mabigyan ng pagkakataong makapag-aral ang mga babae, ay naging aktibong bahagi na ng puwersang manggagawa. Kadalas ay gumagawa ng trabahong dati laan lang para sa mga lalaki. Isang magandang halimbawa ay ang hakbang ng ilang bus companies na kumukuha ng babaeng driver na tinuruang magmaneho ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA at rekomendado ng Metro Manila Development Authority o MMDA. Ayon pa rin sa kanya, hindi komo maraming babae na ang nakapagtatrabaho ay sapat na ito. Hindi komo nakikibahagi na sila sa paggawa ng desisyon sa pamilya, sa komunidad at sa bansa, ay nangangahulugang pantay na sila sa mga lalaki. Noong 2018, inilabas ng Forbes magazine ang kanilang Most Powerful People in the World. Sa 75 na tao na nasa listahan, 5 lamang dito ang babae. Sina Angela Merkel, Chancellor ng Germany, Theresa May, Prime Minister ng United Kingdom, Christine Lagarde ng International Monetary Fund, Mary Barra, CEO ng General Motors, at si Abigail Johnson, CEO ng Fidelity Investments. Sa kabuuang 49.6% na populasyon ng babae sa mundo, 5 tao lamang ang napabilang at itinuturing na pinakamakapangyarihan sa mundo. Dito sa Pilipinas, ang partisipasyon ng kababaihan sa politika ay higit na mababa kumpara sa kalalakihan. 2 babae lamang ang naging presidente ng bansa. Sa ika-18 Kongreso, 7 lamang sa 24 na senador ang babae. Sa edukasyon, higit na marami ang babaeng nakapag-enroll sa elementarya at sekundarya. Sa taong 2015, ang Female Net Enrollment Ratio o NER sa pribado at pampublikong mababang paaralan ay nasa 91.96%, habang ang male NER ay nasa 90.2%. Samantala, batay sa Labor Force Survey noong Enero 2021, mas mataas ang labor force participation rate ng mga lalaki sa 73.9% kaysa sa mga babae sa 46.9%.
SOGIE Bill at politikal na paglahok ng LGBT. Ayon sa pag-aaral na ginawa ng United Nations Office of the High Commissioner for Human Rights o UNOHCHR noong 2011, may mga LGBT, bata at matanda na nakaranas ng di pantay na pagtingin at pagtrato ng kanilang kapwa, pamilya, komunidad at pamahalaan. Kaya naman sa paglipas ng panahon, hindi lamang karapatan ng kalalakihan at kababaihan ang ipinaglalaban ng iba't ibang individual o grupo. Kabilang din sa mga isinusulong ay ang karapatan ng mga miyembro ng LGBT community. Kaya naman mayroong panukalang batas na naglalayong magsulong nito. Ito ang SOGIE Bill. Base sa nilalaman ng panukala ni Senator Risa Hontiveros, ang SOGIE Bill ay naglalayong maiwasan ang anumang anyo ng diskriminasyon base sa sexual orientation and gender identity or expression ng isang tao. Ang panukalang batas na ito ay pagpapakita ng pagsunod sa Universal Declaration of Human Rights o UDHR, International Covenant on Civil and Political Rights o ICCPR, at sa International Covenant on Economic, Social and Cultural Rights o ICESCR na nagsasaad na dapat matamasa ng bawat tao ang patas at epektibong proteksyon laban sa diskriminasyon sa kahit anumang basehan katulad ng lahi, kulay, kasarian, wika, relihiyon, politikal at iba pang opinyon, pambansa o panlipunang pinagmulan, kapanganakan at iba pang estado sa buhay. Bukod sa nasabing panukalang batas, makikita rin natin ang patuloy na paglaban ng mga grupo ng LGBT para sa pantay-pantay na karapatan, oportunidad at pagtanggap sa pamamagitan ng politikal na paglahok. Dito sa ating bansa, ang natatanging partido politikal para sa mga lesbian, gay, bisexual at transgender o LGBT community ay ang Ladlad. Sila ang tumitingin sa mga kapakanan ng nasabing komunidad. Sila ay sumubok tumakbo upang makakuha ng posisyon sa Kongreso noong 2007, 2010 at 2013. Ang kanilang plataporma ay ang mga sumusunod. First, refiling of the Anti-Discrimination Bill, which gives LGBT Filipino equal opportunities in employment and equal treatment in schools, hospitals, restaurants, hotels, entertainment centers, and government offices. Second, refiling of the bill to repeal the anti-vagrancy law that some unscrupulous policemen used to extort bribes from gay men without ID cards. Third, setting up of microfinance and livelihood projects for poor and differently abled LGBT Filipinos.
Fourth, setting up of centers for mature, aged gays as well as young ones driven out of their homes. The centers will also offer legal aid and counseling as well as information about LGBT issues, HIV and AIDS, and reproductive health. Gumawa rin ng kasaysayan si Geraldine Roman nung siya ay nagwagi sa eleksyon 2016 bilang kongresista ng unang distrito ng lalawigan ng Bataan. Siya ang kauna-unahang transgender woman na naluklok bilang kinatawan ng Kongreso. Ayon sa kanya, ang pagtakbo sa Kongreso ay hindi isyu ng kasarian, kundi isyu kung sino ang makatutulong sa bayan. Dagdag pa niya, people look beyond the gender and look at what you offer and what's in your heart. Ito ang iba't ibang hakbang tungo sa pagtanggap at paggalang sa kasarian. Muli, ako si Mrs. A na nag-iiwan sa inyo ng isang magandang araw. Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam!